Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Hindi na bago sa atin ang mabalitaan o masaksihan mismo ang hindi kaaya-ayang pag-uugali ng ilang mga kapulisan. Siguro dahil sa kanilang posisyon sa trabaho kung kaya't nadadala sila ng kanilang mga aksyon. Kahit na nakakahiya minsan ang kanilang mga ipinapakita, may mga miyembro ng kapulisan na kung umasta ay talagang naghahari-harian. Ginagamit ang kanilang mga posisyon para katakutan ng tao, nagiging mapang-abuso, rason para marami sa mga mamamayan ang nabawasan ng tiwala sa mga kapulisan dahil sa kagagawa ng ilang miyembro nila na hindi magawang ayusin ang kanilang mga sarili. Isa na rito ang pulis na kinilalang si Police Corporal Bronald Castañeda. Sapul sa CCTV ang nakakahiyang inasta ng pulis Las Piñas na ito na napag-alamang ikakasal pala kinabukasan. Pero katakataka kung bakit kakaiba ang kanyang ginawang selebrasyon dahil sa imbes na ito'y matuwa ay nagwala ito dakong 2:00 ng madaling araw noong Huwebes. Sa video na kuha ng CCTV ay makikita ang pulis na ito na halos hindi na niya kayang makatayo ng steady dahil sa sobrang kalasingan. Nagsisigaw pa ito habang nagpapaputok ng baril na inisyo ng gobyerno sa kanya. Ubos ang laman ng magazine ng baril ni Castañeda. Kaya iba naman ang ginawa nito. Pinagdiskitahan na naman niya ang motor na nakaparada sa tabi niya at pinukpok ng pinukpok ito ng baril na kanyang hawak-hawak. Walang kalaban-laban ang kawawang motorsiklong nakaparada at siguradong UP-UP ang katawan nito sa tama ng mga pukpok ng baril ng nagwawalang pulis. Nang mawala na ito ng interes sa ginawa niyang pagpukpok sa motorsiklo, ay lumakad raw ito at kanyang nakasalubong ang residente ng lugar na nagngangalang Diomedes Leyte. Kakauwi lang galing trabaho ni Diomedes at bigla na lang itong nagulat nang tinutukan siya sa ulo ng nagwawalang pulis. Hindi daw niya kilala si Castañeda, kaya nagulat ito sa kanyang ginawa. Pinalampas niya lang ito para makaiwas sa gulo at patuloy na naglakad pa uwi sa kanilang bahay. Pero sinundan pa rin daw siya ng nag-aamok na pulis hanggang sa magpambuno sila at naagaw ni Diomedes ang baril ni Castañeda. Kahit takot na takot raw siya ay tiniis niya lang ito para masigurong hindi siya tuluyang matodas ng pulis pagsakaling disgrasya itong matuluyan niya dahil sa kakatutok nito ng baril sa kanya.
Maya-maya, pag-akyat ko sa hagdan, sumunod siya. Bakit, sabi ko, bakit kaya susunod sir, matutulog na kami. Doon na siya, uminit pa ulo niya, kaya doon na siya ulit bumunot ng baril. Kaya doon ko na inano, habang Paghawak ko ng baril niya, natumba kami, parang nagkabunuan kami na naagaw ko. Yun, naagaw ko yung pagtumba niya sa lupa.
Ilang minuto pang lumipas ay nakaabot na rin sa Las Piñas Police ang ginawa ng kanilang kabaro hanggang sa pinuntahan nila ito at inaresto. Kalaboso sa presinto ang pulis na inakyat ng alkohol ang utak at hindi kailanman nagpa-interview para sagutin ang kung ano nga bang rason kung bakit siya umasta ng ganun. Hindi lang ito isolated cases pagdating sa kapulisan dahil napakarami ng mga kasong ganito at yung iba ay mas malala pa. Sa tingin nyo ba'y kailangan ng higpitan masyado ang proseso sa pagtanggap ng mga aplikante sa pagkapulis? Ikaw, anong solusyon ang naiisip mo para hindi na magkaroon ng mga pulis na katulad nito? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.